Yes, Don Bernardo.
Panyero, good morning, good morning.
Good morning. Anong pag-uusapan natin ngayon?
Itong mga nararanasan nating kaginhawaan sa buhay talagang unti-unti nang lumalabas.
Yes.
Kung dati ay parang halos umuwi tayo ng walang pamasahe sa pagbablog. Ngayon, panyero, <laughs> may kotse na.
Tama ka.
<laughs>
Ngayon, hindi natin akalain na umasenso na pala tayo sa ating tagumpay na hindi natin inaasahan na darating.
Yun.
Yun pala'y darating sa pamamagitan ng ating pamanampalataya sa Diyos.
Yun. Tayo kasi ay hindi tayo nagmamadali. May tinatawag tayong slowly but surely.
Yes.
Kumbaga, marami na tayong nakasama pero hindi sila tumagal. Tayo lang talaga.
Tama ka, kumpanyero.
<laughs> Grabe talaga yung mga naranasan natin. Halos gabi-gabi tayong nag-video, nagba-vlog. Ngayon, unti-unti nang nagbubunga. <laughs>
Tama ka, kumpanyero. Sa ngayon, kumpanyero, eh, hindi na tayo vlogger ngayon at isa na tayong, meron na tayong hasyenda, kanya-kanya na tayong negosyo.
Yun, nag-a-upgrade, no?
Yes. At sa panahon ngayon, kumpanyero, ano ang idadagdag natin sa ating business maliban sa ating hasyenda?
Siyempre, mamimili tayo ng mga lote. Tapos patatagalin natin dahil habang tumatagal, nagmamahal ang lupa. Yan ang pinakamagandang investment.
Tama.
Saka na yung mga luho.
Yes.
<laughs>
Tama ka, kumpanyero. Halimbawa, kumpanyero, dumating tayo sa punto na yun at meron tayong basher, anong gagawin mo sa basher natin?
Naku, panyero, alam mo ba yung salitang huyo? <laughs> Huyo!
Paano na lang malaman ng ating pamilya na isa na pala tayong Don Bernardo at Don Claudio?
<laughs> Alam mo, sa pamilya, sila yung talagang tumitigil at pumipigil pa sa atin. Sila talaga ang number one na tumututol. Pero pag tayo nagtagumpay, malamang kakapit yan. <laughs>
Dapat ang gawin na lang nila, suportahan na lang nila tayo.
Yo.
Di ba?
Hmm.
Kaysa yung siraan tayo, ay ganyan, ganyan. Huwag mainggit. May sinasabing basta inggit, yan.
Pikit. At may kasabihan. Ang talagang pinaka kakalaban mo talaga yung mismong kadugo mo. Totoo yan. Sa negosyo man o sa realidad, sa love life man. Talaga ang una mong makakalaban na dyan ay kadugo.
Tama yan.
Kasi isipin nila eh, nagpapasarap ka lang sa buhay. Hindi nila na naisip na tayo'y nagsisikap din.
Tama yan, Don Kumpanya.
Kaya ano ang payo mo, Don Claudio, sa mga nais umangat sa buhay? <laughs>
Ang payo ko sa mga mababang galing pa kami na
Mukhang nalilito ka na, Panyero. May lamok. <laughs> Matindi itong model na to, may lamok. Okay, tuloy ang continue.
Ang mga payo ko sa mga kagaya namin na nanggaling sa maliit at biglang umangat. Payo namin sa inyo, manatili na lang kayo sa kunting tiyaga. Pag may tiyaga, maabot yung inyong pangarap. Ganun lang yun. At huwag kalimutan magdasal lagi sa Diyos.
Yan.
Tama.
At syempre, huwag tayong makalimot. Yung mga pamilya na yan eh, sa una lang naman talaga kumukontra yan. Pero pag may datong ka na, kakapit na yan na parang tukbo! <laughs>
Tama yan. <laughs>
Bye-bye muna mga kaibigan. Don Bernard.
Don Claudio.
Bye-bye.
Bye.